Nako, eto pag-uusapan natin. Pera ng bayan, mukha ni Speaker RUMUALDEZ ang nakalagay. Grabe. O, eto, hindi binabalita. Hindi binabalita ng mainstream. Ewan ko ha, pero nag-check ako, wala na naman tong balita na ito. Oh, alright. So, simulan na po natin. Doon sa mga hahabol, mag-like na lang po kayo ha. At doon sa manonood ng replay, syempre, ganun din, like and subscribe. Ha? Konti na lang po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay kay Coach Oli. Ayan, eto na po. Meron akong gusto ipakitang video at wala po ito. Ha? May nag-send po lang sa akin. And as far as I know, wala po ito sa media. Ha? Itong kapalpakan na naman na ganito. Kaepalan ni Speaker RUMUALDEZ. Bago po pala tayo magsimula, ayan, dire-diretso. Ha? Meron po kaming pasabog na naman. Antayin nyo. DG Bantag, meron na naman mapipikon. Yari na naman. <laughs> Pag-iinitan na naman ng Banateros Brothers. Naku, delicates na naman. Ano ba itong banat pa inapasok natin? <laughs> Oh, but basta, ha? Ang announcement, mauuna doon sa Bantag for Senator. Ha? At nako, nanunood doon si DG Bantag. Tingnan nyo po yung Bantag for Senator. Ha? So mag-follow po kayo doon. Yung Bantag for Senator na Facebook page. Ha? Yan po. Diyan po natin tawagin. Naku, baka magtampo si DG Bantag. Tinitingnan niya talaga. Papatunayan ko sa inyo one day. Ha? Isang araw. <laughs> Papatunayan ko sa inyo, nanonood yan si DG Bantag at inaabangan niyang umakyat yan. Pag umakyat yan, ibig sabihin, maraming nagfa-follow, posibleng tumakbo si DG Bantag kasi magkakaroon siya ng lakas na loob, nakikita niya talagang tumaas yan eh. Totoo po yan. I will prove it to you one day. Ha? Balang araw, sa bukang liwayway. <laughs> Bantag for Senador, tingnan nyo yan, ha? Oo, nakaabang si DG Bantag dyan. Okay? At pakita na natin tong ano, itong video na ito.
Hindi Ng ayuda. Ngayon,
Ayan, pakinggan niyo ha. Oh, nababasa niyo ba? Tingog, ito yung party list ng kanyang asawa. Di umano. Oh, ito si Romualdez. DSWD offsite payout. Proyekto ng pagbigay ng ayuda ng DSWD. Anong nakalagay? Kaninong picture?
isang taon pa lamang ako na umupo, 120 mil
Oh, ang picture, ayan, si Speaker Romualdez, etc., etc. Yan po. Tingnan ko nga kung malalakihan ko yan. Ayan po. Naririnig niyo po? Naririnig niyo po ako? Ayan ang salamin ng politika. Yaan ang style ng Romualdez. Eh, sila mag-asawa ata ito. Oh, isinend lang sa akin yan. Party list nila. Pagmumukha nila. Anong kakornihan na naman yan, Speaker? Pambihira. Oh. Hailey Versosa, maraming salamat. Inulit pa. Thank you sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. Oh, grabe, no? Ayan. Ganyan po sila kakapal ang mukha. Ha? Pera nyo. Pera ng taong bayan. Pinamimigay sa mahihirap. Pera ng Pilipinas. Pera ng Pilipino. Taxpayers' money. Pamigay sa mahihirap. Official project ng DSWD. Ang mukhang nakalagay si Romualdez. Ganyan po ka-plastic yung mga yan. Oh. Kita mo si PRRD ayaw ng ganyan. Nakokornihan siya. Ay mga Pilipino, balik na naman tayo sa kakornihan. Natanggal na yung kakornihan nung pumasok si PRRD, balik na naman tayo sa mga ugaling trapo. Ugaling trapo yan eh. Mukha nila laging nakalagay. O, ano yan? Ginagamit nyo pera ng taong bayan. Ano na, shoot na shoot na yan. Shoot sa mga yan. Pangalan ni speaker. Pagmumukha ni speaker. Pagmumukha ng asawa. Pangalan ng asawa. Pangalan ng party list. O, Tingog, dapat yan, tuhog. Tinuhog ninyo proyekto. Anak na. Wala kayo talaga ang panira sa administrasyon ni Marcos. Hindi kayo nakakatulong sa taong bayan. Naku.
Parang isa, hindi ito, at ito, babasahin ko, ha? Parang yung isang congressman. Sinong congressman? Ito ang message sa akin. Yung nagsasalita daw, di umano, ay si Marvin Rillo, congressman ng 4th District of Quezon City. Yan. Alam mo, tama eh. Kaya nainis si PRRD sa inyo. Kaya nainis si Tatay Digong. Ha? Dahil sa mga kaplastikan nyo. Dahil sa katrapuhan ninyo. Oh, tama siya. Pinakakurap. Ang mga kongresista. Yang inyong grupo. Napakakurap nyo. Tama. Kaya kailangan magka-audit. Lahat na lang ng kayang pwedeng papilan. Alam nyo, mag-iingat po tayo sa ganito. The more mapapel ang isang tao, the more hindi nagtatrabaho. The more mapapel ang isang tao, the more hindi kusang loob. Hindi po sa puso. Di ba nga sabi nga ng Biblia, pag may ginawa yung kanan, wag mo nang paabot sa kaliwa. Ito, todo announcement. Ang masama nito, hindi nyo naman pera. Yung pera nyo ngang ina-announce nyo pa, pangit na eh. Yung hindi nyo naman pera, pinag-a-announce nyo pa. Ba't papayag ba kayo dyan? Ilagay ang mukha dyan ni ano? Ni Tatay Digong? Oh, papayag ba kayo ng mga kalaban ninyo? Oh. Eh, ano yan? Unfair yan. Unfair advantage yan. Nililinlang nyo taong bayan, hindi nyo pera yan. Ito namang DSWD, ba't hindi naman kayo? Dapat na nagrereklamo kayo eh. Eh, naku kayo, oo, mga Pilipinas, ano man nangyayari?
Na tao na ang tumatanggap ng 2,000 piso. Sino ngayon sa amin ang sinungaling? Nakakalungkot lang isipin.
Talagang nakakalungkot ang isipin. Oh, proyekto ng gobyerno, mukha ninyo nakailagay.
Sa panahon ng pandemya, nag-lockdown tayo lahat, tama?
Oh.
Wala kayong trabaho, wala kayong mapagkakakitaan.
Kinumpare pa ata eh, ha? Parang kino-compare pa nung pandemya. Iba yung pandemya.
Wala tayong lahat na pera.
Sabi ni Socat Flax, mga epalogs. Oh, <laughs> mga epal itong mga ito. Ha? Ay, ito, ikalat ninyo tong video na ito.
Mga epal, oh, ba, eh, nako, media, ilabas ninyo yung mga ganyang kaepalan. Yan ang dapat naririnig ng taong bayan. Huwag yung pipikit kayo.
Pero ang tanong ko, bakit si Mayor Joy Belmonte lang ang naramdaman natin tumulong?
Ako, si Joy Belmonte pala nadali. Ay, naku, sama-sama kayo diyang mga
Dahil si Mayor Joy hindi huminto sa pagtulong sa atin. Ang daming grocery, linggo-linggo, binibigyan niya tayo. Ang tanong ko, nasaan ang ayuda ng congressman? Hindi po tayo naninira. Nagtatanong lang tayo, bakit?
Ay, nagtatanong lang daw siya. Ako rin nagtatanong. Kaninong pera yang pinamimigay nyo dyan na ayuda? Maganda yan, ha, namimigay kayo ng ayuda. Oh, pero hindi nyo na kailangan ilagay yung mga pagmumukha ng mga yan. Oh, nagtatanong lang, tama po ba yan? Legal po ba yan? Kung legal yan, yaan po ba ay <laughs> hindi kaplastikan? Hindi gawain ng isang trapo? Kaya as early as now, ramdam na ramdam na ang pamumulitika nitong si Speaker. Alam mo, tatakbo. Eto ha, I challenge you, Speaker Romualdez, takbo ka muna ulit, ha, ng Senate ngayong 2025. Pag natalo ka, huwag ka nang mangarap. Kasi sa iyong pangarap, nagiging tambaluslos ka. Diyan nagalit si Sara. Walang masamang mangarap, basta huwag kang tambaluslos. In your dreams, don't be tambaluslos. In your ambition, don't be tambaluslos. Oh. Takbo ka sa 2025, pag natalo ka bilang senador, huwag mo nang pangarapin ng 2028, please lang. Kasi hindi ka na nakakatulong sa mga Pilipino. Ikaw ang isa, ha? Sabihin ko sa inyo, ikaw ang isa sa dahilan kung bakit nabiyak. Ako, hindi ako naniniwalang may unity team. Pero for discussion purposes, kung talagang nag-exist ang unity team, ikaw ang bumibiyak sa unity team. Ikaw, yes, marami pong bumibiyak sa unity team. Pero ikaw ang number one. <laughs> Parang ano yun ah. Parang tindahan ng accessories ng motor ah. Ikaw ang number one. <laughs> Oo, ang aga ng politics. Tama ka, Ate Mercedes. Ang aga eh. Siya bumiyak. Ako, naniniwala ako, Kung hindi niya pinapilan yan, ang lakas ngayon ng Marcos administration. Alam niyo kung ano? Kung hindi siya ang naging speaker. Kung ang naging speaker ay si Gloria Macapagal Arroyo, yung unity team na ngayon, solid yan. Hindi mo matitibag ngayon yan. Kasi pinakita na willing mag-sacrifice yung pinsan para sa ngalan ng totoong sinasabi nilang unity team. Kung si Gloria ang ginawang speaker, solid to. Baka mas marami kayong natatapos na trabaho. Dahil talagang sama-sama eh. Wala. Ang nangyari, from the start, from the get-go, from the very beginning, pak! Biyak agad eh. Doon pa lang ramdam na nila wala. Ramdam na ng taong bayan, wala. Yung pagkaupo mong speaker, walang unity. Ang problema, hindi bobo si GMA. Ang problema, hindi bobo si Sara. Oh, naamoy nila yan. Kaya hanggang ngayon, kumbaga, ano, puro band-aid solution, pero yung sugat nandoon. Simula't simula, andun yung sugat, hindi naaalis. Kaya tuloy-tuloy ang problema ninyo. Kung nagsakripisyo ka sana at medyo in a way, binawasan ang pangarap para sa ngalan ng Pilipino, para sa ngalan ng Uniteam, lakas sana. Kaya lang, gusto mo yan eh. O di ikaw ang bida. <laughs> Linda Morales, agang kampanya yan, Sir Coach. Oo nga eh. Amoy na amoy na ito. Ha? Sabi nga, dapat ang kaaway, sa ano ko to, narinig ko to ata sa Godfather eh. Oo. Pagka ang kaaway, dapat hindi ka nararamdaman. Ang kalaban di nararamdaman. Amoy na amoy siya ni PRRD. Malayo pa lang amoy na siya ni Tatay Digong. Kaya palpak eh. Nagkagulo. Well, anyway, it's too late. No? Para sa akin, medyo late. Ngayon, Coach Oli, Paano kung magbago si Speaker Romualdez? Sa tingin mo maayos pa? Pwede. Pwede yan. Maayos yan. Ako sa tingin ko lang ha. Kung talagang ipapakita niya kay Sara na sincere, hindi naman siya kailangan mag-sorry ano eh, verbally. Hindi. Yung sincere ang paglapit niya kay Sara, posibleng maayos pa yan. Naniniwala naman ako sa ganun. Basta't sincere. Napansin nyo, meron pa, after the Tambaluslos issue, meron pa silang parang pahawak-hawak sa balikat. Wala, plastikan yun. Hindi sincere eh. Kaya kita mo, parang ano yun, parang kalat na tinapon mo lang sa ilalim ng kama mo, sa ilalim ng carpet. Madumi pa rin. Sisipunin ka pa rin doon. Ha? Itinago lang eh. Ako sa tingin ko medyo late na. Pero siyempre, meron namang imposible. Kung talaga magbabago to si Speaker Romualdez, bakit hindi? Ha? Sa ngalan ng ikakabuti ng Pilipino, bakit hindi? Pag naramdaman naman ni Tatay Digong, ni Sara na siya ay sincere, bakit hindi? Kasi nang dahil sa kanya, pansin ninyo ha. Totoo, nagbumirang. Sabi dito ni ano, Out and About with the Filipina, nagbumirang ang sabwatan ng Makabayan Bloc at Martin Romualdez. So, oo. Tatandaan natin, hindi po stupid ang Duterte. Hindi po stupid si GMA. Pero pwede pa rin, no? Maaamoy naman yan nila Tatay Digong, nila Sara kung talagang nakikipagbati ito si Speaker Romualdez eh. Kung ako ang political advisor niyan, sasabihin ko, let go mo muna. Let go mo muna. Hayaan mo na sila muna. May panahon pa naman. Oo. Pag talagang para sa'yo, para sa'yo yan. Lalapag at lalapag. Ako naniniwala ako sa ganyan. Basta you do your part, pero kung para sa'yo talaga ang isang bagay, para sa'yo talaga yan. Yan ang aking pinanghahawakan. Pero kung hindi talaga para sa'yo yan, kahit anong pilit mo, tingnan mo si ano. Anong pilit ni Mar Roxas? Kung ano-ano nang pinapilan niya. Pinapilan niya na yung pamamalengke, nag-traffic na siya, wala pa rin. Di ba? Oo. Tama naman dapat gawin mo yung dapat mong, yung obligasyon mo, yung responsibilidad mo, pero hindi OA. At kung para sa'yo, para sa'yo talaga yan.
Well, ito po ulit ang aming panawagan. Gaya ng sabi ko, araw-arawin natin yan. Kami po ay sumasang-ayon at nakikisama sa panawagan ni Tatay Digong. Ilabas po ninyo ang computation ng gastos. Ilabas ninyo ang audit. Kasi napagbintangan si Sara, nasiraan siya about confidential funds. So, ibig sabihin, pasimplihin na lang natin, ha? Parang ibinibintang kay Sara yung kung saan niya nagamit yung pera para sa mga proyekto laban dito sa mga komunista, sa mga rebelde. At dahil sa pangalan itself, nasiraan siya, confidential funds. Actually, nilalaro lang nila yung pangalan na yan. Dahil sa confidential na pangalan, parang may anomalyang ginawa si Sara. Ngayon, sundan po natin yung analogy na yon, yung argumentong yon. Ha? Yung argumento na confidential. Kasi doon po nila pinaikot ang istorya, pinasama si Sara. Confidential kasi. Okay? Ngayon, kahit ano pa ang tawag nyo doon sa inyong mga nagastos na pera, kung hindi yan pwedeng ma-audit, kahit ano pa ang pangalan niyan, sa madaling salita, confidential pa rin yan. Naunawaan? Binago-bago nyo lang pangalan, ginawa nyo extraordinary, et cetera, et cetera. Iniba lang ang pangalan. Kung hindi nyo ilalabas yan, kung wala sa public records yan, ibig sabihin hindi na audit yan, ibig sabihin, confidential yan. Pare-parehas lang kayo. Naiintindihan? Kaya, kung kayo ay ina-apply ninyo yung patungkol na ginawa ninyo kay Sara, dapat gawin din sa inyo. Ilabas nyo yung audit. Nananawagan kami at kami ay nakikisama sa panawagan ni Tatay Digong. Ilabas mo ang audit ng mga nagastos mo diyan. Tamang-tama ang sinasabi ni Tatay Digong, tamang-tama ang sinabi ni Mayor Magalong, sumushoot sa inyong mga congressman. At nang dahil sa iyo, Speaker Romualdez, lahat ng congressman nadadamay pa.
So, nasa sa iyong kamay, Speaker Romualdez, kung ikaw ay magiging hero, kung ikaw ay magsasakripisyo, or talagang maninindigan ka sa iyong pangarap, ikaw ay magiging tambaluslos, we will see. Ha? Kaya kalokohan eh. Alam nyo? Meron akong napanood na vlogger na dilaw. Sinasabi niya, wala na daw angas, wala na daw talim, wala na daw influence yung salita ni PRRD, ni Tatay Digong. Maling-mali po <laughs> kayo. Maling-mali kayo doon. Kung yan ang pinapaniwalaan ni Speaker Romualdez, mali talaga yung bumubulong sa kanya. Maling-mali. Ang lakas pa rin. Kaya kita nyo na. Yayanig na naman kayo. Mag-iingat sa mga bumubulong. Ha? Baka kasi ito si Speaker nakikinig sa Dilawan. At alam na alam naman natin ng Dilawan, mga inggitero yan. Tapos na kasi yung era nila eh. Kaya yung mga political analyst ng Dilawan, wala eh. Sablay. Yung pinapakinggan ko, sablay lahat ng kanilang mga analysis. Una, sabi nila, wala na daw angas si Sara, laos na. Pangalawa, sabi, si Tatay Digong hindi na presidente. Wala na rin. Yung kanyang binitawan, parang salitang desperado. <laughs> Yan ang analysis na nagsisinungaling na pati sarili niya naloloko niya. At alam na alam natin ang lakas ni Tatay Digong. Eh, gusto mo magbotohan, tingnan natin kung hindi tambakan ni Sara yan si Romualdez. Ewan ko yung mga yung parang itong mga dilaw, ha? Kayong mga dilaw na mga nakikinig sa akin, parang hindi kayo nakatira sa mundo. Hindi kayo in touch with reality. <laughs> Parang, saan ba kayo nakatira? Ha? Parang, lagi na lang sila ang tama. Eh, hindi na nga sila nananalo sa eleksyon. Mali pa yung kanilang argumento patungkol kay Tat. Ang layo. Isa yan sa napakabobong analysis ng dilaw. Mahina na daw si Tatay Digong. Hindi ko alam kung sinasadya niya ang kasinungalingan sa balat niya or talagang mahina lang ang kukote. Sabi ni Ayon, nagtap sa senatorial survey si PRRD tas walang angas. Oo nga eh.
Siguro, ha? Eh, tinatry nilang i-convince ang tao na tapos na. Alam mo naman yung mga dilaw na yan, sapul na sapul yan, eh. Galit na galit sa mga Duterte yan. Hindi nila kasi mauto, eh. Hindi nila kayang utuin si Duterte, si Tatay Digong.